Day, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa lahat ng kapatid nating Muslim sa iba't ibang panig ng mundo. Congratulations po para sa ating business partner from Saudi Arabia, partner Ersnoya Azmain. Ayan, ito na po yung perang pinadala mo. Na-claim ko na to via Western Union. And nandito kami ngayon sa B C O Santa Rosa para i-purchase ang iyong easy package. Ayan, congratulations po. Kasama ko yung iyong direct upline, si Bashir Sulaiman. Ano masasabi mo ngayon, upline?
Ayan, ayun, congratulations partner Isnoria. Ayan, tuloy-tuloy lang and go for fifteen accounts para sa mas mabilis na kitaan. Ayan, congratulations.
Yo. Grabe, congratulations partner. Happy business day.